Sa buhay nating ito, hindi maiiwasan ang mga pagsubok. Minsan parang gusto na nating bumitaw at sumuko. Ngunit alam mo ba, may isang hindi nagbabagong katotohanan, ang Diyos ay laging nandyan. Kapag nahihirapan ka, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Sa bawat lungkot, may Diyos na handang dumamay. Sa bawat pagkadapa, may kamay siyang handang umalalay. Sa bawat luha, may pagmamahal siyang handang magpagaan ng iyong damdamin. Ayon sa Psalms 28:7, "Ang Diyos ang aking kalakasan at aking kalasag." Hindi ba't napakagandang pangako? Sa Kanya, may bagong pag-asa. Sa Kanya, may bagong simula. Sa Kanya, may bagong lakas. Kaya kaibigan, huwag kang susuko. Magtiwala ka lang sa Kanya. Dahil sa presensya ng Diyos may magandang bukas na naghihintay. Salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share sa iba. Pagpalain tayong lahat ng Diyos.